So from Lipit Rock Formations na may hanging bridge na pinupuntahan talaga ng mga tao, meron pang trekking with stairs with two hundred fifty steps at nandito tayo ngayon. And kung gusto niyo pa ng more adventure, sundan niyo lang ang trail na to. The earlier, the better. Breathe the early morning fresh air atop the mountains of Lipit and wander the natural rock formations below. Travel through rocky terrains and rivers and find a hidden gem. Truly, this greenfield town is perfect for adventure seekers and nature lovers. <laughs>
From highway papunta rito sa rock formation, um, more or less ten kilometers. Mga gustong pumunta ng Lipit, pwede naman tricycle, mag-arkila nun sa kan pagkaya nila. Pero maabuti ng three hundred fifty, mga ano, ang arkila nila. O kung pero may mga may sariling sasakyan, medyo medyo yung mataas na lang kasi bato-bato tong daan.
Para kompleto ang kasiyahan, magbaon na ng makakain bago pumunta sa Lipit. Magbaon na din ng paglalagyan ng pinagkainan at basura para kalinisan ay maalagaan. Bago umuwi, ito naman ang pabaon kong trivia. Ang pangalan ng sityong ito ay galing sa Ilocano word na lipit na ang ibig sabihin ay masikip that refers to the narrow river of this barangay. These wide ranges of lush trees and flowing waters shared by different communities are blessings to every wandering eye. Find its beauty sparkle even more after the September rain through the beginning of the new season. Rain or shine, this town will not run out of destination.